Ang programa na to ay rated SPG. Striktong patnubay. Gabay ng magulang ay kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror, droga. Hindi angkop sa mga bata.
Laban hanggang kamatayan, di palulupig sa kalaban, pangangalaga ng nasasakupan, ipagtatanggol ang kaharian. Magiting akong isinilang at sa bayan ko nakalaan ang tahanan ng mga diwata sa kapayapaan nakatayan.
Tayo ay
Di palulupig sa kalaban, Pangangalaga ng nasasakupan, ipagtatanggol ang kaharian.
hindi magkakalaban. At nagkakaaway-away na sa Kaya kailangan natin pumunta. Oo nga.
Magiting akong isinilang at sa bayan ko